Pamaskong Mensahe ni Konsul Heneral Maria Teresa L. Taguiang mula sa Konsulado Heneral ng Pilipinas sa Osaka, Kobe. Pasko na pong muli. At para sa ating mga Pilipino, saan mang panig ng mundo, ito ang panahon na ating pinakaabangan sapagkat kasunod na rin ang pag-asang dulot ng bagong taon. Para sa ating nandito sa bansang Hapon, kalakip na po ng saya ay iba't iba pang damdamin ang ating nasa puso. Nandyan ang hinahanap-hanap nating pagdiwang ng katutubong Pilipinong Simbang Gabi at Noche Buena. Kahalo na rin ang pagnanais na makapiling ang buong pamilya at malalapit na mga kaibigan sa Pilipinas.
Ako po si Virgie Ishihara ng Nagoya, Director ng Filipino Migrant Center. Ako po ay bumabati sa inyo ng isang maligaya at mapayapang bagong taon sa inyo. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyong lahat. Maraming salamat.
Hello, I'm Conrad from PSG Nagoya. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you.
Sa bawat Paskong nakibahagi ako sa ilang Christmas party ng ating mga komunidad ng Pilipino dito sa Western Japan, sa nakaraang 4 na taon na nagsilbi po ako bilang inyong Konsul Heneral, naramdaman ko ang mga damdaming ito at nakita ko rin ang lakas at determinasyon ng bawat Pilipino na harapin anumang paghamon sa pamumuhay sa ibang bansa. Salamat po sa internet at social media at ngayon ay mas madaling nakakapiling ang mga mahal sa buhay sa Pilipinas o iba pang lugar na parang nagkakasama ding nagdiriwang ng Pasko kahit nga ito ay hindi personal, ngunit virtual lamang.
Ay, magandang hapon po sa ngalan ng Filipino Migrant Center ng Philippine Society in Japan, Nagoya at saka ng Sagip ay binabati ko po kayo lahat ng maligayang Pasko at manigong bagong taon. Merry Christmas and a Happy New Year.
Ay, magandang araw po sa inyong lahat. Na sa lahat po na nanonood, Merry Christmas. Sana maligaya po kayo dito kahit malayo po kayo sa pamilya nyo sa Pilipinas. So, ako si Miki from FMC, Filipino Migrant Center. Marami po salamat.
Salamat din po sa internet at nabigyan ako ngayon ng pagkakataon na makapagbahagi ng pagbati sa mensaheng ito sa mas nakakarami, lalo na dyan sa Nagoya at iba pang bahagi ng Nishi-Nihon na sinasakupan ng inyong Konsulado Heneral dito sa Osaka. Ngayong Kapaskuhang 2016 at sana'y sa mga susunod na panahon na rin ay buhayin po natin sa ating isip at gawa ang diwa ng pagbibigayan, pasasalamat at pagmamahalan ng dulot ng Pasko. Magdiwang po tayo lahat ng isang masaya at makabuluhang Kapaskuhan dito sa Japan at harapin ng buong pag-asa ang darating na bagong taon.
Ay, magandang hapon po sa inyong lahat. Merry Christmas and a Happy New Year. Si Chiba Marian po ng United Filipino Community in Higashiura. Thank you.
Hello everybody, Merry Christmas to all of you here in Japan.
Magandang umaga ho. Ako po si Jean from Nagoya. Maligayang Pasko and manigong bagong taon sa lahat.
Maayong Pasko sa inyong tanan.
Bye!
Sa pamamagitan din po ng pamaskong pagbating ito ay ang aking pamamaalam sa pagsilbi bilang inyong Konsul Heneral dito sa Western Japan sa nakaraang 4 na taon. Muli, binabati ko po ang lahat ng isang mabiyayang Pasko at puno ng pag-asang bagong taon.